Hello everyone! Welcome back again sa ating YouTube channel. Ayan, for today's video po ay atin pong bibigyan ng konting explanation or ideas about po dito sa bagong muka ng ating StarMaker. Wow, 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 wow. Di po ba ang gandang tingnan niya? Ang cute. Nagulat nga po ako kasi akala ko nawala na yung aking mga tags kasi po bagong muka na ang ating StarMaker, okay? Ayan, so nakikita nyo naman po, andito pa rin naman po yung detalye. Ayan pa rin yung mga details ng ating StarMaker account. And then ito yung ating income, okay? So still, wala pa rin yung withdrawal, okay? Hindi na yata nila ibabalik ang withdrawal. But anyway, pwede naman po kayo mag-feedback, magtanong kayo sa app kung bakit wala pa at kailan ito babalik. So, ayan pa rin lahat. Nandyan pa rin siya, okay? Yung verified, yung game. So, yung inyong profile is i-click nyo lang po dito sa arrow, no? Yan lang po siya, makikita. Ayan, arrow. Okay, so punta po tayo dito sa setting. Ito po yung ating version ngayon ng ating StarMaker account. StarMaker app, okay? So, ito po, pasok tayo sa, ay dito po sa About StarMaker. Ayan. Titingnan po natin yung version. So, ang version na po natin ngayon is 8.42.5. Okay, StarMaker Android phone. Okay po, hindi ko lang po sure kung ano po yung sa mga iPhones. Okay, dahil Androids po ang aking mga ginagamit. Tingnan po natin itong ating profile. Ayan. So, ito na po yung ating profile ngayon. Okay, so baka nagugulat kayo, wala yung inyong ano dito, wala yung inyong mga tags, diba? Ayan, i-click nyo lang po ito dito. So, ayan na po siya. Yung pong arrow ulitin natin, baka hindi nyo nakita. I-click nyo lang po itong arrow dito. Ayan po yung arrow. At ayan po yung ating mga tags, tsaka ito po yung ating mga badges. And ito po yung ating followers, ayan, rank. Ayan, hindi po siya totally nawawala. Okay, nandyan pa rin po siya. So, ito yung sa ating sa friendship. At ito po yung sa fans. And then, sa mga gift naman, hindi rin nawawala. Ito rin, i-click nyo lang yung arrow na yan. Okay. So, ito yung numbers of gifts. So, ito yung star. So, ibig sabihin yan daw yung mga nagiging pera noon. Pero wala na ngayon. Ano, hindi na po nagiging pera ngayon ang mga gift dito. Hindi na siya nagiging diamonds. Although nagiging diamonds, pero hindi siya nai-withdraw. Dahil wala nang withdraw talaga ang Philippines region. Pero yung ibang region is meron pa. Hindi po natin alam kung kailan ito ibabalik. Okay? So anyway, nagpahapyaw lang tayo. So ayan pa rin naman po. Ayan pa rin yung ating mga contribution. Ayan pa rin siya lahat. So kung saan tayo nakabind, ayan pa rin. Diba? Andyan pa rin. As in, nag-iba lang po yung muka niya. Okay?
So, andito yung album natin. Ayan. Click natin yung album. O, hindi na makikita nyo yung loob. <laughs> So, ayan yung album. Pwede naman siyang i-slide ng ganyan. Okay. Oh, diba? Ang gandang tingnan ng ating profile. So, ngayon, nasaan yung ating cover? Ito yung ating cover. Ito yung ating moments. Okay? So, i-click po natin. Ayan siya, oh. Diba? Hindi siya nawawala. Ayan. Yung ating moments. Okay, ayan. And then, ito yung ating cover. Ayan. O, diba? Hindi siya nawawala. Andyan pa rin siya. Medyo nagbago lang siya dito sa mukha ng ating StarMaker. And then, yung duet naman. Okay, so i-click nyo lang itong duet. O, ayan na, o, yung mga invite ko, diba? Andyan dyan, click-click lang kayo sa mga arrow na tulad nito. So, ngayon is, paano ba natin bibihisan ito? Pwede ba siyang bihisan kung wala kang coins? Okay, click natin. Anyway, ayan ang sabi dito is in use, meron naman po siyang free. Ngayon, kung gusto niyo naman ay magagandang bihis, is meron po siyang bayad. Ano? Ang casual is 30 coins, ang mga formal ay 180 coins. And then, click nyo muna natin itong outfit. Ito pala yung sa mga background. Ano, sa background ito ng party room. Okay? So, itong virtual pala ito. Ayan. Okay, so ngayon ko lang ito nakita. So, ito yung kiklik natin yung mine. Ibig sabihin, ito lang daw po yung atin. No? Ngayon, kung gusto nyong bihisan siya ng medyo maganda, kailangan nyo ng coins. So, kung wala naman kayong coins, pwede kayo mag-recharge sa application or kung kaninong admin nyo alam. Ano? Kung wala kayong coins. So, since may coins tayo, so bibili po tayo. Okay? Ayan. So, medyo ang gusto ko ay medyo itong mga casual na yan. Ayan. Okay. Actually, hindi ko siya medyo type. No? Ayoko muna siyang i-save. Tingnan natin dito. Okay. You have not saved your current outfit yet. You will lose. Okay. Huwag muna. Ayan. Kailangan, pag bago mo i-save, sure ka. Okay? Okay. So, ayan. Bago mo i-save, kailangan mo muna siya na bihisan. Okay? Balik tayo. So, dito tayo sa default. Ibig sabihin, ito ay libre. I-click natin ito. Ayan. And then, pipili kayo kung ano yung fit sa inyo. Sa buhok niya. Uy. Ay, straight. Ano ang maganda? Wow. Ayan, depende kung anong gusto nyo, ha. Oho. Gusto ko ay medyo kulot. Ay, ang pangit ng pagkakulot. Ayan lang ang pagpipilian for girls. Ayan. O, ayan. Gusto ko talaga to. And then, sa kilay. Wow.
Ang buhok, sa kilay, sa mata. Ayan, depende kung ano ang gusto ninyo, ha. Medyo, gusto ko medyo singkit. Eee, ang ganda. Matake, singkit. Normal. Ito. Ayan. Ay, ito, sa singkit tayo. Ayan, dito naman. Kayo nang bahala magbihis sa inyong gustong avatar bago nyo i-save. Eyebrow. Wow, ang taray. Uy, may pilik. O, tingnan nyo, di ba? Nakikita nyo yan, di ba? Nagbabago. Ang ganda ng mata. Bongga. Ayan. Sobrang singkit. Okay, so ayan na. O, tingnan natin. O, yan na. Ikot pa siya, oh. Okay, so save. Ayan. So, save nyo na siya. Okay, do. So, pagpunta nyo sa profile nyo, oh, ayan na siya. Oh, diba? Ang ganda na niya. Kaso, yung damit niya ay hindi masyadong bagay casual. Ay, casual. Normal outfit. Pwede naman kayo mag-formal. Wow. <laughs> Cartoon character. Casual. Ayan. So, para-paraan lang ito ni StarMaker para kumita, ano, para mabili yung kanilang coins. Ganyan lang po yan, kasimple. So, ise-save na natin. Okay. So, ayan, buy natin. Okay. Ay, one day lang pala yung 30 coins, guys. So, 90 coins is 7 days at saka yung 180 coins is 30 days. So, dito muna tayo sa 1 day. Buy natin. Ayun, oh. So, save na natin. Ay, okay. So, ayan, buy natin. Okay. Ay, one day lang pala yung 30 coins, guys. So, 90 coins is 7 days at saka yung 180 coins is 30 days. So, dito muna tayo sa 1 day. Buy natin. Ayun, oh. So, save na natin. Ayan. So, isang araw lang niya isusuotin to kasi 30 days lang yung binayaran ko. Okay? So, about naman dito sa outfit itong naka-click dito. Okay? Room effect, and entry. Ayan. Bahala na kayo kung anong gusto nyong bilhin, ha? Kasi lahat naman yan po ay may bayad. Ayan, oh. Yang nasa ilalim na coins, ayan po yung mga bayad. Mga bayad. Kung gusto nyo ang background nyo ng inyong party room ay ganito. Hindi ko na yan papatan kasi hindi naman po ako nag-i-stay sa aking party room. Pakanta-kanta na lang po mula nung nawala ng income ang StarMaker. So, ganun lang guys. Medyo natuwa lang po ako dahil ang ganda po ng pagkaka-update niya ngayon. Ano? So, inuulit ko guys sa mga nalilito ha. Sa profile nyo, baka na-worry kayo at wala yung profile nyo dito, wala yung mga tags nyo. So, i-click nyo lang itong arrow dito.
Ayan. So, ayan na po yung araw natin. Araw natin. <laughs> So, ayan na po yung ating profile, yung ating mga badges. Ayan na po ang mukha ng ating application na StarMaker. So, ayan, i-scroll na rin natin sa about sa family. I-click na rin natin. Ayan. So, ito po yung settings ng ito po yung settings ng sa family ninyo. Okay? So, wala kaming tasking kasi hindi na po kami nagtatasking ngayon. Okay? So, ayan. Ganyan lang. Kasimple. O, diba? Ang ganda-ganda niyang tingnan. Okay po. Thank you, thank you, thank you so much, guys. And God bless. God bless. Maraming salamat po.